Magandang gabi mga ka-idol. Ito po, cuttings po to ng red Balete. Ayan. Dalawang cuttings po to. Pagdudugtungin po natin, gawin po natin isang puno. Ayan o. Naumpisan ko na po. Ayan. Meron na po. Itatali muna natin bago natin itanim. Ayan na po, tapos na po. Hindi po natin pinagdikit yung ibaba niya para mas maganda po pag nagkaugat. Magkahiwalay sila. Ayan o. Tatanim na po natin. Ayan po. Dito po natin tatanim. Training pot lang po to. Plastic. Po ng mineral water. Ayan. Lagyan natin ng buhaghag na lupa na may ipa po to. Saka pinagsunugan po ng palay. Ayan. Ayan, tapos na po natin itanim. Diligan na po natin. Balete rin po.